Hello mga kaPATLENE lovers natin, ayan nga po at nagluto tayo ng breakfast. Update tayo habang kumakain sa ating PATLENE lovers. Ayan, kasalukuyan nga po palang si Patrick Bolton ay nandyan na sa Pilipinas at siya po ay pumunta kahapon dyan sa US Embassy. Diba? Sino nakakita kay Patrick Bolton at nag-video po siya, ang daming mga motoristang kasama. Nakita natin talaga namang busy-busy pang ating Patrick Bolton kasi nag-report pa siya sa US Embassy dyan sa Pilipinas. Makikita natin na parang sa Kamuning ata yung kanyang location na pinuntahan niya. Basta US Embassy po siya pumunta at ganun pa man ang ating mga admin, ang ating mga PATLENE lovers ay gumagawa ng paraan para po magkita ang mga PATLENE lovers, mag-meet and greet sila. Ayan, nagpapasalamat po ako sa lahat ng sumusuporta sa atin. Marami pong salamat at talagang nandyan kayo palagi. Ayan, sabi ng aming admin ay intayin muna nating makapag-rest si Sir Patrick. Siyempre, kailangan makapag-focus muna siya sa kanyang family dito sa Pilipinas habang siya ay nagpapahinga, ay nakabanding niya ang kanyang mga pamilya. Kasi magtatagal naman siya dito, kaya waiting tayo kung kailan magkikita ang ating PATLENE lovers. Tuwang-tuwa sila. Nakita niyo ang mga edit picture ng ating PATLENE lovers. Umaabot na ng 4 million. Sobrang dami na ng supporters. Sana lahat ng yan ay sumuporta din sa atin. At makikita natin ang lahat ng mga kaPATLENE lovers natin. Tuwang-tuwa siya. At take note po pala dun sa mga nagko-comment, sa mga nababasa o lumalabas sa inyong mga Facebook, sa mga PATLENE lovers natin, yung mga sinasabi po dyan na mananalo kayo, bibigyan kayo ng mga kung anong mga papremyo, huwag po kayong maniniwala, marami na pong na-scam dyan. Yan po ay scam lang, hindi po yan totoo, kaya sana po ay huwag niyong paniwalaan dahil kayo po ang magiging kawawa bandang huli. Yan po ay scam lang. Marami pong na biktima dyan sa mga nagpo-post niyan dyan na mag-reply ka, mag-comment ka, bigay mo yung complete name mo, yung pangalan mo, yung address mo, number, at GCash number mo, may mga ganun pang sinasabi. Yun po ay scam lang. Ay nagko-comment po, sabi ay si Sir Patrick Bolton ay po dumating ng Pilipinas para mamigay ng mga pang pa Christmas sa ating mga PATLENE lovers. Pero yun po ay hindi totoo. Kaya ayan po, maraming salamat po sa ating mga supporters dyan. Si Ma'am Lina, nandyan, nakikita ko, nagko-comment. Si Ate Vivian, si Ate Rose Rose, si Ate Roselyn. Ayan, marami pa pong iba, hindi ko nalista. Maybe pag marami pong oras, pwede po tayong maglista ulit. Ang problema po ay hindi po nakakapagbigay ng maraming oras gawa ng Yun nga po, may alaga tayong bata. By the way, lahat po ng comments ninyo ay makikita naman po natin dyan. Kaya ako'y nagpapasalamat po sa lahat ng mga sumusuporta sa atin at nandyan kayo palagi. At mababasa naman natin kung sino yung very supporter natin at sana ay bumalik na sa dati yung kita ng ating channel para po ngayong December kahit papaano po ay makapagbigay tayo ng aguinaldo sa ating mga supporters, sa mga lagi nasa comment section natin dyan. Alam nyo po na ito ay para sa inyo at ito po yung lagi natin ginagawa. Lagi tayong nagbibigay ng ayuda tuwing December. At sa 4 years ko po na pagiging YouTuber, ako po ay laging nagbibigay talaga every December. Kahit po may kita o wala, pero mas okay po ngayon na sana ay bumalik na sa dati para po maging mas marami yung ating mabigyan ng aginaldo sa ating YouTube channel, mga supporter. Ayan, nakikita natin po na busy-busy ang ating Herlene Nicole Budol sapagkat ang ating admin naman ay laging nakakomment at lagi naka-message kay Herlene upang i-announce at sabihin niya na si Patrick Bolton ay nasa Pilipinas na. At waiting na lang tayo kung kailan magiging okay si Patrick Bolton, kung kailan siya magkakaroon ng time. Nakita naman natin, nagbili rin siya ng buko dyan sa Pilipinas, di ba, sa pagpunta niya ng US Embassy. Nakita natin kung ano yung ginawa niya, nag-selfie-selfie din siya na first selfie daw niya sa Pilipinas. Talagang tuwan-tuwa yung mga nakakita kay Sir Patrick. Sa mga nakakilala sa kanya ay talagang iba ay nakapicture yung iba pero nakatalikod, yung iba naman nakatagilid. Wala talaga yung as in na ikaw mismo ay makapagpa-picture. Kaya yan po, abangan ninyo kung kailan ang pagkikita ng ating PATLENE Lovers. Ang ating admin, ang ating president ay nagbabalak pong umuwi para makipag-meet and greet kay Patrick Bolton at Herlene Budol. Ganon pa rin po, ang dami pa ring basher, ang dami pa ring naninira. Wala daw pong pag-asa na maging Patrick Bolton forever ang PATLENE Lovers dahil hindi daw magugustuhan ni Patrick Bolton si Herlene. Marami po ang magsasabing ganyan at marami din po ang nagtatanggol kasi nakikita naman po nila sa mga communication, sa pag-uusap at sa pag-message na ano, yung kay Herlene at kay Patrick Bolton. Na si Herlene ay talagang nagigreat lagi kay Patrick at si Patrick ay nagigreat lagi kay Herlene. Kaya yan po yung pinangahawakan ng karamihan. At dun po sa mga nag-update na mga YouTuber, na mga real talker, ayan, makikita po natin advance na naman silang mag-isip, advance na naman silang mag-upload. Ina-upload na naman nila na si Patrick Bolton at Herlene ay magkasama na. Hindi po totoo yun. Nakikita po ninyo yung mga comment at mga upload nila na nagkita na at magkasama, nakapag-date na. Maraming mga nababasang ganyan, hindi po yun totoo, wala pa pong nakakamit si Patrick Bolton kasi focus pa po siya sa pag-report niya sa kanyang trabaho kasi dito siya ma-assign sa Pilipinas, kaya wait natin kung ano po ang dapat na gagawin upang lahat tayo ay makapunta sa meet and greet ng PATLENE Lovers. Yan po. Maraming excited, maraming lahat na humahanga at umaasa na magiging Herlene at Patrick ay iisa. Ayan, swerting-swerte yan, katulad si Ate Cecilia, sila Ate, ang dami pong mga member natin na PATLENE Lovers na nandito na. Hindi ko po natandaan yung mga pangalan nila pero nandyan po kayo suporta. Sila Ate Rosalinda, sila Ate Leomori, si Ate Maris, nandyan po lagi kayo, sila Ate Lina, yan, shout out po sa inyong lahat. Ayan, kaya po ako nakapag-update kasi sinasabay ko po siya sa pagkain, kaya voice over na lang po kung ano po yung nakikita ninyo, yun po yung pinapakita ko, kaya wala po kasing magandang time o pwedeng mapagbidyuhan, kaya po ganyan po ang ginagawa ko para po makapag-update ako. Wala po kasing ibang way para makapag-video, kaya para makapag-update ako sa inyo, ito po yung ginagawa ko. Sana po ay patuloy nyo pa rin akong suportahan at nandyan kayo palagi sa akin. Maraming maraming salamat po and God bless.
Egg. Pero ihahalo natin dito yung rice. Yan. Tapos, yan, pwede na natin itaktak yung kanin. Ganyan. May chicken pang isa. Yan. Ito yung kanin namin guys, ay ito yung 3 days na. Hanggang ngayon ay hindi pa na ano. Tapos may kahapon na dinner, may tirang kaunting kanin. Ayan, isinama ko na lang din. Kaya nakita nyo may kulay yellow. Yan siya.